Guys, magandang umaga. Welcome back kay Tito Guys TV Vlog. Ayan guys, nag-umpisa na tayo pagbubuhos dito sa slab. Ayan ang mga kasama natin, yung mga labor natin. Pasa-pasang balde. Balde. Hanggang sa dulo. Doon tayo guys nag-umpisa sa unahan. Doon sa unahan tayo guys mag-umpisa papunta rito. Para mabilis guys yung ating trabaho. Dito naman guys, nag-abang tayo dyan ng bakal. Papunta sa labas kasi magbubuhos pa tayo dyan sa kabila. Mag-aabang tayo dyan ng mga bakal guys, para sa slab doon sa kabila. Ayan, nag-umpisa na tayo guys dito sa pagbubuhos. Doon sa baba guys, may mixer tayo ginamit. Ayan, pasa-pasa tayo ngayon ng balde. Shoutout nga pala kay Sandy Biban. Shoutout nga pala kay Ruben Candelaria. Shoutout nga pala kay GR De Los Santos. Shoutout nga pala sa mga kamo. Taga Bigaas guys. Ayan, shoutout nga pala kay GR De Los Santos. Ayan guys, pasa-pasa tayo ng balde. Tara guys, tingnan natin. Mag-umpisa tayo guys. Ayan guys, pasa tayo, pasa-pasa muna tayo yung mga balde. Marami tayo dyan balde ginagamit. Ito naman guys yung ating mga outlet, yung mga box natin dyan, dyan sa box, nasa ilalim ng bakal. Nagbubuhos tayo. Yung iba guys, nagpaabang tayo guys ng bakal. Doon sa kabila, si Foreman guys, nagpaabang dyan. Mag-i-slab tayo guys sa kabila naman. Mag-uuna muna tayo dito. Buhusin ang ating slab. Pakatapos dito guys, magbubuhos. Maghuhukay tayo dyan guys sa kabila naman. Bubuhos tayo dyan ng slab. Dito muna tayo sa mga binubuhusan natin ngayon na slab. Ito naman guys ang ating hagdanan. Ayan, ayan guys, binubuhusan guys ni Alan. Ayan, ang ating electrical, nakaabang. Ayan ang ating Johnson box. Ayan, nagpasa-pasa tayo ng balde. Ngayon, nandito tayo para sa pagbubuhos ng ating slab. Ito guys ang ating hagdanan. Naka-prepare na tayo, nakaabang tayo. Ayan guys ang ating bakal dyan, nakaabang na para sa hagdanan natin. Ito naman, kabila, may mga tubo tayo dyan para sa ating CR, para sa ating mga tubig guys. Ayan, nakaabang tayo dyan. Ayan, hanggang dito guys natin bubuhusan sa biga. Ayan, ang biga natin, bubuhusan natin ngayon.
Ayan guys, ang ating foreman, yung nakaitim nandun sa dulo, nandito, si Foreman Toper na Bildua. Kasama natin dito guys. Ayan ang ating mga electrical, nakaarabang tayo dyan para sa pagbubuhos. Ayan, nagpasa-pasa tayo na ngayon ng balde dito para sa pag-slab natin ng dito sa taas guys, na first floor tayo guys. Ayan, first floor tayo, sunod guys, second floor. Ayan ang ating electrical, nasa ilalim ng bakal, nakaprepare tayo. Ito naman guys ang ating CR, naglagay tayo dyan ng kahoy para sa CR. Ayan, ayan CR dyan sa kabila. Tamang-tama lang CR dito para sa upahan ng mga mag-uupa rito. Ayan, nag-abang tayo dyan, nagpaabang tayo dyan ng mga bakal. Sabi ni Foreman, abangan daw. Para doon sa kabila, mag-i-slab pa tayo dyan sa kabila. Ayan ang mga kasama natin. Binubutas nila guys yung ating para papunta doon sa kabila ng bakal para mag-i-slab tayo dyan. Ayan, ang mga ating CR, bawat sarong block guys, yung kwarto-kwarto guys, may mga bawat isa guys, may mga CR. Ayan, ang mga tubo natin sa CR, yung mga electrical, nakaabang na lahat guys. Ayan, pasa-pasa tayo ng balde. Ayan, ang mga kasama natin dito. Ayan, ang ating mga kasama, pasa-pasa para sa electrical ng ating pagbubuhos, pati yung ating slab kasama na guys. Ayan guys, dito tayo nag-umpisa pagbubuhos. Sa dulo tayo maumpisa sa buhos. Doon guys sa dulo ang CR natin. Unahin natin muna dito para huli na muna yung CR natin dyan para makita natin yung taas ng ating binuhusan dito. Pagkatapos doon naman sa CR natin bubuhusan. Ayan guys, nagbubuhos tayo ngayon, pasa-pasa lang balde. Ayan, mga kasama natin dito. Nandito guys. Guys, bumaba tayo. Ayan yung mga kasama natin. Magbubuhos tayo dyan. Ayan yung mga sako at buhangin natin. Ito ang graba at buhangin. Magbubuhos tayo ngayon. Ayan yung ating mixer. Ayun ang ating simento. Ayun yung mga kasama natin dito ngayon. Nandito tayo pagbubuhos. Sa ating pagbuhos natin ngayon sa slab. Ayan sa baba. <laughs> Ayan. Ayan guys, nandito tayo. Ayan yung ating operator ng mixer. Ayan, magbubuhos tayo ngayon dito. Ayan, isa-isa, bawat sa semento. Ayan mga semento natin. Buhangin, graba. Ayan. Ito naman ang ating halo sa baba. Magbubuhos tayo. Ayan guys, nandito tayo. Bawat semento, ayan, 1, 2, 3 ang halo natin. Ayan.
Tapos ito naman ang ating mga kasama. Nandito tayo, bumaba tayo rito kasi dito guys, nagmi-mixer ang ating halo. Mga ano. Ayan guys. <laughs> Ayan guys, tayo, magbubuhos tayo ngayon dito sa ating followers. Mga followers natin nandito. Mga kasama natin guys, nandito. Ayan, nagbubuhos tayo. Ayan ang mga kasama natin, mga labor. Ayan ang ating mixer. Ito ang ating operator ng mixer. Ayan, nandyan, katabi lang. Siya guys ang nagtitimpla ng ating halo. Doon sa kabila naman, ayan ang halo natin. Ayan ang mga kasama natin, pinapala natin papunta doon sa taas. Iakyat natin yung balde papunta sa taas. Doon tayo nagbubuhos sa mga kasama natin. Ayan guys, nandyan sa taas tayo. Ayan, nakaabang tayo dyan ng mga bakal kasi dito, mag-slab pa tayo rito sa kabila. Ayan yung mga kasama natin dito, yung mga graba, buhangin, nakasako na guys. Ang ating mga followers natin, thank you very much sa suporta ng ating mga video kay Tito Guys TV Vlog. Guys, tara guys, tingnan natin. Ayan. Ayan guys, madali na tayo guys matapos sa pagbubuhos. Ayan, matapos na tayo. Konti na lang ang bubuhusin natin dito na lang sa harapan natin. Ayan, tapos na dyan guys. Nabuhos na ang ating electrical. Nakabuhos na rin, binuhos na rin. Ayan, ang ating outlet, pati yung ating mga pinaka-main. Ayan guys, malapit na tayo matapos. Ayan, dito na lang guys tayo. Dito na lang, matatapos na rin tayo, mga alas 5. Tapos na tayo rito. Ayan guys ang ating CR. Ayan, mababa dyan ang buhos natin. Dito guys, mataas dito. Sa CR guys, mababa ang buhos natin. Kasi CR yan, dapat mababa dyan. Dito, mataas ang buhos natin. Doon guys sa CR, mababa ang binuhusan natin. Pati ito sa pinaka labas ng CR guys, mataas ang buhos natin dyan. Ayan, malapit na tayo guys matapos. Ayan, konti na lang. Ayan, ang mga kasama natin, mga pagod na rin. Ayan, <laughs> malapit na ang ating pagbubuhos ng ating biga at slab. Ayan, bukas guys, dito naman tayo. Ayan, bakal na yan. Maglalagay tayo dyan ng mga anilyo. Yan, mga poste na yan, lalagyan natin ng mga anilyo nga bukas guys. Ayan, kunti na lang ang ating construction dito sa pagbubuhos ng biga. Guys, thank you very much. Welcome back my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Sana guys, suportahan niyo ang aking vlog kay Tito Guys TV Vlog. Bye-bye.